Hello mga kapatid, magandang tanghali po, no? Tayo po ay naririto na naman ngayon para ah, pag-usapan itong mga nangyayari sa ating paligid. Ano po? Ah, uso na naman po ngayon ang mga masaker, uso na naman po ang kidnapan, uso na naman ang kung ano-anong mga aliwaswas sa buhay ng mamamayan na nagiging uh, sanhi ng pagkakaalam ng mga tao na ang uh, ang uh, panunungkulan ni Marcos ay lumalabas na magulo at uh, walang uh, proteksyon o kaligtasan. Ano po? Dahil po dito sa mga nangyayaring ito, tila ito po ay pananabotahe sa uh, panunungkulan ng administration ngayon. So, gaya po niyan, ang matandang Duterte, meron na namang pinalalabas na kasinungalingan. Ano po? Eto na po eh, sinasabi na nga po dito ni B B M, ano, na nagsisinungaling ang matandang Duterte. Ah, dahil sa aligasyon ni Duterte na ito po ang sabi, ano, please correct it or recall the budget and demand an explanation kung bakit dumarating sa inyo yan na ganoon kablangko, yung mga blank check po. Parang binigyan ka ng blankong check dyan. Bahala na kayo, ano ilagay nyo. Ang sabi naman ni uh, B B M, he's lying, his former president. He knows that you cannot pass a G A A without any dash with a blank sa kasaysayan ng buong Pilipinas. Hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka kung ano yung gastos. Ayan. So, ibig po sabihin, bago maglabas ng pera si B B M, par, bago pirmahan ni B B M ang uh, budget na hinihingi, kailangan nakasaad ang item kung ano yung pagkakagastusan. Ang sabi naman ni uh, Duterte, hindi daw totoo yun, no? Hindi daw totoo yun. So, ibig sabihin po, sino ang paniniwalaan natin dito? Ang sinungaling na magaling mambaliktad o ang administration ngayon ni B B M na tila baga eh malaki ang takot na makagawa ng palpak dahil nakikita niya na ngayon ang uh, aksyon ng taong bayan. Alam niyo, bigyan natin na opinion to mga kapatid, no?
Ako po ay naniniwala na si Duterte ay gumagawa ng lahat ng ikababagsak ng administrasyon ni Marcos. Ako po ay naniniwala na ang lahat ng ginagawa ni Duterte ay paninira para makuha niya ang simpatya ng taong bayan. Marami na po ang, uh, ang naadik kay Duterte sa mga kasinungalingan at yan ay kanila talagang pinaniniwalaan. Ewan ko ba, no? Bakit kailangang uh, malaso ng husto ang isip nitong ating mga uh, kapwa Pilipino? Eh kung ba, bakit ba nga naman nagpapakasira itong mga ito nang dahil dito kay Duterte? Alam niyo, ang sabi, ang sabi ko nga ano, kay B B M, sana Pres B B M, wag mong harangan ang impeachment kay Sara Duterte kasi ikaw ang makakalaban ng bayan. Baka pati ikaw idamay sa impeachment. Yan po yung panawagan natin ano, kay uh, Pres Bongbong Marcos. Kasi nga po, may mga nagsasabi na uh, ano na, uh, hindi na mawawala ang mga Duterte, no, sa gobyerno. So, hindi po ako naniniwala dyan, mga kapatid. Kung may mga bumabaliktad man, siguro yan ay may mga pananakot at inalok ng malaking halaga, no? So, dito po sa mga nangyayari ngayon, kitang-kita natin na talagang uh, tikom pa rin ang bibig ni Presidente Marcos sa impeachment ni Sara Duterte. Sana naman hipuin ito ng Panginoon na sa biglang, sa paggising niyang bigla sa umaga, maisip niya na, na i-order na, na ituloy na ang impeachment, no? Kasi po, kung hindi mawawala si Sara Duterte, hindi siya tatantanan ng mga alipores nito ng uh, kababaliktad, kagagawa ng mga kasinungalingan, kagagawa ng mga krimen para ibintang sa administrasyon. Kawawa naman ang mga taong nabibiktima. Inosente at hindi inosente. Biktima nila pare-pareho, no? Kaya kung ako sa'yo, Mister Bongbong Marcos, Mister President, no? Total, ikaw naman na nakaupo dyan eh. Lumaban ka. Ano ba dapat mo ikatakot? Lumaban ka. Kung binabantaan ka, huwag ka matakot. Ba't ka matatakot? May protection ka naman, no? Kami nga ng mga binabantaan, hindi natatakot eh. Wala kaming proteksyon, no? At isa pa nga pala, Mister Bongbong Marcos, Pwede bang bigyan mo naman ng pagpapahalaga ang pagpapakahirap ng iyong mga vloggers? Na nakikipaglaban sila dahil ikaw ay tila nakikita nilang inaapi na. No? Tila ikaw ay nanghihina na sa kasisira sa'yo ng iyong kalaban. Isipin mo, binantaan ka na na ipapapatay. Binantaan na ang misis mo. Binantaan na yung pinsan mo. No? Ngayon, binabaliktad ka, sinisira naman ikaw pagdating dito sa pondo ng bayan, sa hinihinging budget, no? Ano ka na? Ginagawan ka ng mga kasinungalingan. Ipinakita na sa'yo ang lakas nila. Ba't hindi ka kumikibo? Ba't di ka nagsasalita? Ano ang iyong isinasaalang-alang sa mga Duterte? Bakit hindi ka pumalag? Akala ko ba papalagan mo yung pag, uh, uh, babanta sa buhay niyong mag-asawa at ng pinsan mo? Nabasa ko yon. Sinabi mo na papalagan mo, no? Hindi mo palalampasin at papalagan mo ang pagbabanta ni Sara Duterte sa'yo. Ngayon naman, sinisira ka nung ama. Lumaban ka. Nakita mo na? Kahit hindi mo kaalyado, kahit hindi ka ibinoto, nakikiisa na yung kalaban mo'y matanggal na. Para tapos na. Mawalan man lang kahit konting agam-agam ang mga tao, no? Kung mahal mo talaga ang bayan at sinabi mo noong bago mag-eleksyon twenty twenty-two na sinabi mo na makikita nila ang kaibahan mo sa mga naging presidente, pwes ngayon, ipakita mo na yan. No? Alam mo yan, yung mga Duterte at mga sindikatong nakapaligid dito, lahat ng klase ng sindikato ay narito na. Meron, merong pang fake na God, merong mga ah, kagaya ni Duterte, merong mga Lord of Lords, may mga protector na mga illegal. Ang dami. Nakapaikot na. Maawa ka sa mga kabataan na kinikidnap. Maawa ka sa mga pinapasok ng mga magnanakaw. Hindi gagawa yung mga yan ng ganyan kung walang humahawak para ikaw ay sirain. Nangyari na yan kay Presnoy. Sinira ng husto ng administrasyon ng mga Arroyo ang kanyang panunungkulan. Sumunod ang mga Duterte, no? Sinira nila kung ano-ano ang mga ibinibintang, pati mga massacre ibinibintang sa kanya. Pati yung mga kabalbalan sa airport ibinibintang sa kanya kasi sinira na. Sinira na, pinasok na ng droga ang bansa natin. Pagkatapos isinisisi rin kay Pinoy. Isipin mo yung nagagawa ng mga kalaban mo sa'yo. Alam mo yung mga kalaban mo, walang hangad, kundi ang ikaw ay mapatalsik. Wag na wag mo Hahayaang makaupo ang mga Duterte kung hindi, pati ikaw madadamay. Hindi kami nagbabanta, hindi kami na, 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 nagdarasal na ikaw ay makawawa. Maraming vlogger na nagpaalala sa'yo, unang-una na si Kuya Percy Lapid. Huwag ka magtitiwala sa mga Duterte. Nakaupo ka na, andyan ka na, hawakan mo na ang upuan mo. Hawakan mo na ang posisyon mo at gamitin mo ang tamang desisyon gaya ng pagtatanggal sa mga Duterte dahil yan ang malaking balakid sa magaganda mong iniisip para sa bayan kung may magaganda ka talagang iniisip. Pero kung ang iniisip mo ay ang mga Duterte, kaisa ka nila. Kaisa ka nila at kasama kang babatikusin ng taong bayan. Baka pati mga kasama mo, mga nagmamahal sa'yo, iwanan ka kapag sumama ka sa mga Duterte. Kaya pwede ba? Inuumpisahan ka ng sirain. Ayan nga, o pinalalabas na na manunumpa na raw si Sara Duterte sa pagkapresidente ngayon kasi hanggang ngayon ka na lang. Abay, pati naman sementeryo, pinasok na ni Sara Duterte, ano? At ang mga patay, eh, pinupuntahan na rin, no? Mga, mga estratehiya ni Sara Duterte, isipin mo, no? Puro pagpapakababa ngayon ang pinalalabas ni Sara Duterte. Matapos siyang ipagsigawan ng taong bayan na i-impeach na. Nagbabait-baitan. Kaya pwede ba? Huwag kang padadala sa pagbabait-baitan ng mga Duterte dahil ikaw din ang kaawa-awa. Kasi unang-una, mawawalan ka ng supporters. Pangalawa, malulugmok ka sa pagkakasala pag sa mga Duterte ka pumanig. Kinakalaban ka na eh. Ayaw mo pa ring ma-impeach? Aba, magbigay ka na ng go signal sa mga taga, ah, taga House of Representatives. Magbigay ka na ng signal sa mga nakatataas. Hiling namin yan na kaming mga taong bayan. Tutulungan ka namin, susuportahan ka namin, basta ang taong bayan ang iyong pakinggan. Kapag ang taong bayan at ang bayan ang iyong kinapitan, matatag ka. Tandaan mo yan. No? Kaya kung pwede lang, kami na mga nakikipaglaban sa mga Duterte, Tingnan mo naman. Sana magbitiw ka man lang kahit konting salita na pwedeng panghawakan namin dahil nakakagana at nakakadagdag ng tapang kung ang ipinaglalaban namin para sa bayan ay merong konting, kahit konti, kahit katiting na basbas mula sa namumuno at sa pinakamataas na leader. No? So yun lang ang hinihiling namin sa'yo, Mister Bongbong Marcos. Tingnan mo rin ang mga nakasama kong vlogger na mga red vloggers. Tingnan mo rin sila. Dapat, doon pa lang sa may namatay na uh, vlogger mo, dapat binigyan mo na yun ng konting simpatya. Dapat binigyan mo na sila ng proteksyon. Talo ka ni Sara Duterte. Lahat ng vlogger niya matatag. Bukod sa may bayad, aba, eh ayun, nakakapamayagpag sa pambabalahura at paghahasik ng kasinungalingan. Kasi pinoproteksyonan at ang panakot, puro pagpatay. No? Puro pagpatay. No? Pag ikaw ay nagpatakot, tatakutin kang lalo. Gumaya ka sa amin, kahit mga simpleng mamamayan, kahit kami mga walang pera, kahit kami mga walang proteksyon, kami ay matatag. Kami ay hindi natatakot sa mga pananakot sapagkat may nag-aalaga sa amin. Siya, nag-iisang siya sa itaas. Na siya rin ang nagpapahintulot sa amin na ipaglaban ang bayan laban sa kasamaan. So, Mister Bongbong Marcos, yan ang aming sayo ay kahilingan. No? Kumapit ka lang sa Ama, hindi ka pababayaan. Salamat. Sana bigyan mo ng proteksyon ang mga taong sumusuporta sa'yo, nag-aalaga sa reputasyon mo bilang leader, pinoprotektahan ka para makapaglingkod ka ng tama sa sambayanang Pilipino. Salamat.